Tanging hinihiling.
Kathryn at Alden pinagkaguluhan sa Canada. Nagsimula na nga ang kanilang taping dito at pinagbigyan ng mga fans na naghihintay sa labas. Napakadami ang Pinoy dito sa Canada na talagang inaabangan ang pagdating ni na Kathryn at Alden. Ang babait nga ng team Hello Love Again, lahat ng fans pinakilig at binigyan ng oras para makapagpa-picture. Nagbigay din ng behind the scenes si Direk Cathy, may daladalang luggage. Sina Kathryn at Alden papasok ng bahay, habang ang mga fans nga pinapanood sila. Kahit nga nasa Canada, napakaraming fans ng love team na ito. Ang sarap ngang magtrabaho kapag ganito ang nakikita mong naghihintay ng finished product na gagawin yung movie. Sobrang bait nga ni na Kathryn at Alden kahit pagod sa kanilang taping, pinuntahan ng mga fans na matagal nag-aabang sa labas ng bahay para makakuha ng mga photos kasama sila. Ang sisimple naman ng suot ni na Kathryn at Alden. Day three na nga ng kanilang shooting dito at araw-araw puro trabaho nga sila. Makikita din ang napakagandang pag-alalay ni Alden kay Kathryn. Nag-ala bodyguard nga ito. Napakaalaga. Tila hindi nga napapagod sina Kathryn at Alden. Excited na nga sila ipakita sa buong mundo ang kanilang ginagawang movie na matagal nang iniintay ang part two.
Hi, Kat! Hi! Oh.
Ay, tinuturuan siya.
Hi, Kat! Hi, Kat! Hi!
Ang bait-bait nga talaga ni Kathryn, talagang binabati lahat ng mga fans. Thankful nga sa mga solid fans nila hanggang dito. Inaabangan sila.
Can call me Kath. I'm one of the casts. Uh, my hobbies are... <laughs> No, but you can call me Kath, and I think I'm also very fun to be with. <laughs>
Who are you playing?
I'm playing Joy.
Yay!
Nakakatuwa naman ang pagpapakilala ni Kathryn sa kanilang team dito sa Canada. Mga English-speaking nga kasi. At nasubok nga si Kathryn na magpakilala in English. Excited na si Kathryn as Joy.
Hindi mo kayo.
Ay, nasa tiyan ka pa lang, pinag-uusapan ka na namin.
Ayaw lang namin makaistorbo.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Kahit ang newborn baby nga na pagbigyan, nabuhat nga ni Kathryn. Napakasiswerte nga talaga ng mga fans na Pinoy dito sa Canada. Marami naman nga ang nakaspotted ng kilig moment ni Kathryn at Alden sa likuran ng halaman. Patago nga nilang ginagawa ito. Nakakamiss nga ang pagtatrabaho nila na magkasama. Ang ganda-ganda ng mga ngiti ni Kathryn, ganito nga kapag in love. Kasama din sa trabaho ang taong ito. Ang ina ni Kathryn na si Mami Min Bernardo, kasama din niya dito sa Canada. Si Mami Min na palagi nakasuporta at nag-aalaga sa anak sa lahat ng ginagawa nito, sa lahat ng shooting na hindi siya mawawala. Nagpunta naman nga siya sa Calgary Tower. Si Kathryn Bernardo pala kamukhang kamukha ang kanyang ina na si Mami Min Bernardo. May larawan nga si Min Bernardo na nakatagilid at kamukhang kamukha nga niyang anak na si Kathryn.
Si Kathryn sanay mag-prepare ng kanyang pagkain dito sa Canada at napakasimple lang ng kanilang meal. Ito nga ang mga pagkain sa Canada.